Hi ulit mga kabibe! Nung nakaraan, inabot na ng dilim sa dagat ang tatlong bibe. Nagkape muna at nagtsikahan ang lahat bago tuluyang nagsitulog. Kung ano-ano na nga ang napag-usapan hanggang umabot sa meeting with the mangingisda kinabukasan. Ay, teka, bakit may halong trabaho? Akala ba natin ay bakasyon to? Well, no problem naman po dahil hindi talaga kumpleto ang experience kung hindi makiki-join sa mga residente ng isang lugar. Kaya mga kabibe, samahan natin ang TRABAKASYON ng tatlong bibe. Tara!
At ito ang bumungad sa amin paggising sa umaga. Wala sa hinagap namin na ganito pala kaganda ang tanawin. Dahil kagabi lamang ay binalot kami ng dilim.
Sa ganitong pagkakataon, mapapaisip ka talaga na napakaganda ng buhay, ng kalikasan. Salamat sa may likha ng lahat ng ito at hinayaan niya kami na ito'y masilayan.
Marami dito sa atin nga lang.
Nagpaano? Ayan, mangangawil po. Oo, dandahan, tutumba ka pa.
Yan, yung hindi natin nagawa ng episode 1, gagawin natin
Gagawin natin dito.
Grabe. Kung provided man kung hindi kami makakawil dito, gosh, sana nakikita niyo yung nakikita namin.
dito.
Ang ganda.
Oo, hindi lang kaya kuhanan ng camera namin eh.
Grabe. Ano cellphone mo?
Mga cellphone.
Ang ganda. Grabe, ang dami oh. Hindi na, busog na busog ang mata.
Yata kuya.
Yay! May nahuli si Kuya!
Pero maliit.
Wala po yan.
Kaya pakakawalan. Ah, oy, punit ng bibig.
Oh, baby, sorry, baby.
Sorry! Papatay na?
Ayan,
Sorry! Yay! Galing!
hawak kasi yung buhay na isda.
Kaya nga, kaya ayoko na kapag mamimingwit yung nakikita.
Kain na muna kayo doon. Kami muna dito.
A few moments later.
May tubig oh. La! Sira, babe! Ewan ko sa'yo! Sa'yo to, di ba? Buti na nga pa akong bulsa. Ka.
Ano mo sa tubig? Ginamit-gamit mo na.
Basta! Hindi ha? Yan, mga kabibe. Kasi mamaya pa yung training. Mamaya pa tayo gagawa. Kaya, take chance na makapaglaba para walang uwing marumi.
Okay, mga kabibe, papunta na tayo sa Binyo.
Binyo.
Anong barangay Binyo?
Mabenyo.
Barangay.
<laughs>
Harap ka na, harap ka na.
Sa Barangay San Jose.
Barangay San Jose. O, yan.
Ay, but you're dancing na.
Okay.
Yung mga kabibe, kami nagkakahadlok baka mahulog ang cellphone.
Oh, challenge. Tayo ng camera talaga. <laughs> Magkano ba yun? Pa-like na lang po ng pa-watch. Like, share, subscribe. Para makabili kaming camera. <laughs>
Yan, ang ganda.
Ganda. Ito yung dinaanan natin kagabi.
Dapat ay sana sa camera. Iwan ang tripod.
Hi! Hi! Nakakatakot. Baka malaglag yung phone ko. Wala pa akong pangbili. <laughs> Hi! Baka ikaw ang malaglag! Hawak ko po ngayon yung fact sheet tungkol sa Irrawaddy Dolphins na dito lang sa Malampaya Sound.
Ay,
<laughs> Ba't tinatakpan yung mukha mo?
ang pangit ko kasi.
<laughs> Malampaya Sound nakikita. Okay. Yung Irrawaddy Dolphins ay mga critically endangered dolphins na nakikita lang dito sa Malampaya Sound.
Ano yung ating background?
At meron lang po kaming kaunting trabahong gagawin. Mimitingin po natin yung ating mga fisher folk. Diba? O, B3, ba't tahimik ka dyan?
Ay, nagbabasa ho ako.
Ayan. <laughs>
At nalalambat sila, tumatama sa propeller, nakakaawa.
According po sa ating mga kaibigan, parang meron na lang ho yatang 76 na Irrawaddy.
76 na lang. Eh kasi ang bagal nila mag-reproduce.
And then, in 2 to 3 years, diba? Hindi pa sure kung mabuo.
Yes.
Si B2 ay busy, paikot-ikot. B3, ikaw na bahala mag-video-video mamaya.
Po. Yes, ma'am. Pag nagsimula na.
Oo. Okay. Sige. See you later ulit.
Everybody stand.
Okay, please. Dumating lang ho kami kagabi and first time po namin makarating dito.
Ay.
So, nung una, plano namin talaga ay magbakasyon pero kausap po namin sila.
From 3BS TV Vlog, maraming salamat, Barangay San Jose, Taytay!